Tikman na natin guys. At syempre ang sarap. Tinulang manok sa malamig na panahon. Igisa na natin sa kunting oil yung ating garlic crush. Maaga pa ako nagluto guys kasi magsasamba pa kami. Onion slice. Ahos at bombay pa lang ang ginigisa ko guys. Ang bango na guys. Set aside natin muna yung ating ahos at saka bombay at lagay ang ginger. Ginger. Crushed ginger. Basta manok ang lulutuin, mas mabango at mas masarap kapag may ginger. Pa-brown lang natin yung ating mga lamas. Mix together lang natin yung ating mga panakot, ating mga lamas, yung ating chicken. Kunti lang ang oil ko dyan guys. Lagyan ng asin at saka bitsin, kunti lang din. Mix. Kunti lang ang oil para mas masarap yung ating sabaw guys. Para panggisa lang na oil. Nilagyan ng kamatis. Mix together. Lagyan natin ng water. Sabaw tayo guys. Tinulang manok tayo guys kasi umuulan dito sa amin, malamig. <laughs> Yan guys. Patatas. Tinulang manok guys na may patatas yung ating luto ngayon. Hindi, hindi papaya yung kanang, kanyang sahog, kundi patatas. Nilagyan ko ng uh, chicken cube. Yan guys. Ito guys, naluto sa tinuna, tinulang manok. Okay din guys. Nalagay ko na ang ano ng steam ng pitsay. Una.
At saka yung kanyang leaves. Dahon ng pitsay guys. Patatas, pitsay, at saka repolyo guys, yung sahog ng ating tinulang manok ngayon. Ayan guys. Ilagay na natin yung ating long chilies para mas maluto, mas mabango, mas masarap. Linagyan pa ng seasoning granules kasi konti lang yung asin ko kanina guys. Sok lang natin.
Nano, mabalik pa to guroy.
Mix natin muna guys. Sa totoo lang guys, mas masarap yung patatas at saka pitsay, repolyo na sahog sa tinulang manok guys.
Ay na.
Napakasarap. Yan guys, yung ating tinulang manok.
Dapat rin tawag ka mga karadili.
First time ko din itong ginawa guys. Experiment din to pero napakasarap.
Karads. Luto na ating ulam.
<laughs> Sarap talaga guys.
<laughs> Pero wala pala tayo kanin.
Try nyo.
Meron na. Hoy, Marang!
Okay, luto ng ating tinulang manok. Ready to serve. Thank you for watching.